Labi an kahaditan na namamatean ni Tatay Julio para sa saiyang labing-walo anyos na kanguda na aki, na inaresto kan otoridad asin ipigkulong huli ta pigtutubudan subuot ining miyembro kan New People's Army. Sabi niya, basta na sana pinusasan kan otoridad an saiyang aki, asin ipigdara sa hepatura kan pulisya makalihis sa nangyaring engkwentro. Pasado alas sais kinse nin aga kan nakaaging Sabado sa saindang lugar sa Barangay Salvacion, Pio Duran, Albay. Pagduduon ni Tatay Julio, mayong katotohanan ang pig-aakusar sa saiyang aki. Manindugan daa siya na bakong rebelde an saiyang aki. Nagkataon sana subuot na nangyari ang putukan harani sa saindang residensya, kung sain yaon an saiyang aki na nagpurbar na isalbaran sa iyang biyanan sa nangyayaring putukan.
Sa kung kanguran, amo dinara nung kuang pigpusasan, dinara dide pigasaraw na M P A ko no. Amo nga nian, kingunahan kasalan, ikuan na sa man. Tayan, wala, miabot pa sana yan nung pitsa eighteen. Kaya pwedeng ireklamo, ireklamo ko yan pag panindagan ko yan. Kingunahan kasalan, isabi, ning katultulan.
Katakod kaini, naging matipid naman ang kasimbagan kan otoridad mapadapit sa pagkakaaresto sa aki ni Tatay Julio. Alagad nangapod an urog na sa hobenes na ibitaran ang pag-uro intra sa rebeldeng grupo, asin makipagtabangan na sana sa gobyerno para sa mas matuninong asin ligtas na komunidad.
Accordingly po, yung mga witness ng uh, forty-ninth I B uh, during firefight po, uh, present po siya. So, uh, inahanda na po ng ating uh, himpilan ang appropriate charges uh, through inquest proceeding. Siyempre po, may version din po sila, yung family. Then may proper investigation naman po tayo through uh, uh, affidavit, then sa supporting documents ng SOCO. So sa court na lang po.
Magigirumduman, nagdurar nin diyes minutos ang pakikipagribayan nin putok kan forty-ninth Infantry Battalion, C I D G Albay asin kan kapulisan sa pigkakarkulong nasa pitong rebelde, na marikas na duminulag makalihis an enkwentro sa nasambit na lugar. Matrayumpo man na narecover kan otoridad ang sarong M sixteen rifle, sarong M six fifty-three rifle, sarong caliber thirty carbine rifle asin backpacks na may laog na mga personal na kagamitan. Mayo man na nairido sa lado kan gobyerno, mantang dai pa maaraman kung may nairido sa ibong na grupo.
Yung mga, lalo lang, lalo na po yung mga kabataan na na-recruit po ng ating uh, ng kabilang grupo. Uh, maganda po ang uh, programa ng ating gobyerno, lalo na yung E C L I P. Uh, sana po suportahan natin, magbalik loob na po sila para po uh, sa ikatatahimik at uh, ikakapayapa ng uh, bayan ng Pio Duran. Sa patuloy naman, sa mga tao naman po na patuloy na hinihikayat o ninilinlang ang uh, ibang uh, mga tao, lalo-lalo na po ang mga kabataan, uh, sana po uh, bumalik loob na po tayo sa ating gobyerno kasi po uh, ang government talaga po ang genuine na nagbibigay ng uh, tamang uh, tulong uh, sa ating mga mamamayan, lalong-lalo na po sa mahihirap.
Para sa mga Baretang Tatak Bicol, Jennifer Polinar.